Hello mga Mars! O yan na nga. Papakainin muna natin yung ating mga alagang aso ngayon. Ayan si Malik, atat na. Kanina pa siya tahol ng tahol, gutom na gutom na siguro. Ayan, so ibibigay muna natin yung pagkain niya. Ayan siya. Kung nagwawala na, gutom na gutom na siya, kaya ganyan siya. Hmm, excited na siya. Tama, ang kulit oh. Hmm, saglit lang naman niyang kumain, ang bilis kumain. Diba? Dito naman tayo ngayon kay Mikmik sa mga, at sa mga baby niya. Ayan oh, nagkalat ang mga anak niya. Hindi niya inaayos eh, oh. So pakainin muna natin si Mikmik. Gutom na kasi yan eh. O yan, kain ka na para magpadede ka na ng iyong mga babies. O yan, diba? Kain ka na. O, i-check na ngayon natin yung mga anak niya.
Yung mga baby, nasa lapag lang.
Nakakalat lahat eh. Ayan oh. Ang cute! Ayan, ipunin natin doon. Lagi silang nawawala sa higaan nila eh. Nalalaglag sila. Nag-iikot-ikot na sila dito sa loob ng bahay. Oh, lalaki na eh. Matataba na, malulusog. Ayan oh, malulusog na sila.
Amo nalaglag agad siya, oh.
Tingnan mo. Kahit ilagay ko sila sa higaan, nalalaglag na sila. Gusto na nila mag-ikot-ikot ng sa loob ng bahay.
Papatalaglag na sila. Ayaw niyo ba dyan?
Ayan oh. Malulusog na sila eh. Ang cute. O, kain ka ng kain, Mami Mikmik. Yan ang kanilang baby.